I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Concert ni Belle.
Ako po, nanonood po ako ng Can't Buy Me Love. Ako din po!
Oh! Yung movie niya.
O, eto na.
Grabe nga talaga ang naging reaksyon dito ng ating Donny at Belle Mariano dahil nga itong si Kulot ay nanonood nga rin daw ng Can't Buy Me Love.
Ang mga magkakapartner ngayon, sino?
Yes, ang mga kapartner ngayong araw, thank you kids, maraming salamat.
Sobrang saya talaga ng mga puso ng ating Donny at Belle kapag nakakarinig nga sila ng mga ganitong pagsuporta sa kanilang teleserye at movie.
Ito na, DonBelle.
Ah, kapit kayo, DonBelle.
Bunot tayo, bunot. Guys, bunot.
Pero ito na nga guys, sasalang na nga itong ating Donny at Belle sa KaraoKids na talaga namang kabado malala nga ang couple.
Pakialalayan na lang sila, madla people, ha?
Oy, na-beat ni Bong at Ayon yung time ni M C.
Sino nabunot nyo? I see.
At todo alalay talaga at nakahawak nga itong ating Belle Mariano kay Donny Pangilinan na alam naman natin na palagi nga nilang ginagawa.
Sino nakuha niya? Si Argus! Yay!
Uy, magpa-viral na naman.
Uy, magaling
At nang bumunot na nga ito ang ating DonBelle ay ang nabunot nga nila ay si Argus. At grabe nga talaga ang ngiti ng mga host dito.
Yan.
Magaling yan si Argus.
Oo, ayan, ayan.
Magaling yan, magaling yan.
Okay.
Ready?
At umapir nga muna ito ang ating Donny kay Argus bago nga magsimula ang KaraoKids na talaga namang inabangan nga ng maraming bablis.
Argus? Ready, set, guessing!
Set.
Narito nga guys sa maiksing clip na kung saan ang full video nga ng pagsalang ng ating Donny at Belle sa KaraoKids ay mapapanood sa YouTube channel ng A B S C B N. Kaya stay tuned lang tayo for more update.
Dito ba? Na, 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 na,